Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapaabot dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at lalong maiiwas dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan, at papasadahan naman po natin itong nakialam na rin po itong si Gregorio na nananawagan na rin daw na mag-resign itong si VP Sara sa DepEd. Ayan, at maging itong si De Lima na convicted na kung ito, kakusa, ay sumawsaw na rin po. Dahil parang nangangarap yata may appoint dyan sa DepEd kapalit ni Sara Duterte. At <laughs> kung alin yung mga aswang ng mga tao, yun pa ang akala mo napakalilinis itong mga animal na ito. Actually, ito si Buboy, si na ito, si Gregorio na ito, pinalaki na ako ng bayag niyan eh. Nakapagpa-opera na rin yan. At ngayon, unti-unti na naman lumalaki ang bayag niyan. Kaya siguro, ako na naman, tawag dito, irritable na naman. Pati yung pagiging DepEd secretary ni VP Sara ay pinakikialaman na rin. Kaya ito, kayong dalawa ni De Lima at ikaw Gregorio, ito ay para sa iyo. Itong si Gregorio, malaki ang bayag. Si De Lima na may malapad ang bilag. Ito namang Lisa ay buldat ang mata. Si BBM naman na Andres Disaya. Itong si Bobuyog, protektor ng Pogo. Kaya mga kaso lahat ay absuelto. Maging ang anak niyang nalulong sa bisyo at hindi nagtagal, nakalaya ito. Itong si Trillanes na mukha ring gago, gusto ring lumaban para sa'y manalo. Doon sa Senado ay magkakalat ito, kabobohan lamang kanyang nalalaman.
May pera pa kaya itong Pilipinas? Ninakaw ng lahat nitong mga ungas. Mga mahihirap nating kababayan, wala nang makain sa hapagkainan. Mga politikong makapal ang mukha, wala nang ginawa kundi ang mangdikwat. Ang pundo ng bayan ay zero-zero na, kaya ang resulta, gutom na ang masa. Pag ako na buwisit, mga aswang kayo, pasasabugin ko mga mukha ninyo, para matigil na ang pahirap ninyo sa kababayan kong hirap ng totoo. Kung ako sa inyo, tumigil na kayo sa pagnanakaw ng kaban ng gobyerno. Baka sumabog na mga bituka nyo ay sementeryo na ang tutunguhin nyo. Putang ina nyo! Ah, ayan. Wala nang makain. Itong ating mga kababayan, nakaw pa rin kayo ng nakaw. Ikaw, De Lima, na kwan, isa ka rin, kaya ka nga nakulong ay dahil nga, hindi ba naging controversial ka rin sa mga drugs dyan sa Bilibid. Kaya huwag ka nang dakdak ng dakdak para hindi kita magawa ng kanta. Ayan nga. Dinagawan tuloy kita ng kanta ng di oras dahil sa pakikialam mo na naman. At paipal-ipal ka na naman. Tingnan mo yung tsura mo ngayon. Para ka nang langaw. Oh. Anyway, ito na po ang main topic natin. Para na pong daig pa po ang COVID, yung cancer na talagang kalat na kalat na dito sa ating bansa. Hindi man po literal na COVID, pero doon po pala sa mga animal na mga politikong ito, marami dito sa mga putang inang mga politikong ito na hindi natin alam Aba, talaga rin palang mga kasabwat na pala talaga sa kademonyuhan at kasamaan itong mga animal na ito. Maliban diyan sa Kongreso, dito rin pala sa Senado mayroon din. At nako, Migz Zubiri, mag-ingat-ingat ka. At mukhang may nalalaman na sa iyo si Maharlika. Maging ikaw, Chiz Escudero, kaya pala nagkakasakit ka sa puso, kaya inatake ka sa puso dahil hindi mo na alam kung papaano mong bilangin ang pera. Grabe kayo. Kaya pala, walang nagaganap na investigasyon dyan kahit na paulit-ulit at napagbubulgar ni Maharlika ng mga smuggling business dyan ni Michael Ma. At ang mga droga na yan ni Michael, ni Sayarot na yan. Kaya pala walang nangyayaring investigasyon dyan. Kayo-kayo pala magkakasabwat na. Saan pa pupulutin ito ating mga kababayan? Anyway, baka kasi sabi ko nga ayaw, hindi ko alam mag-insert dito eh. Pero ipaparinig ko lang po itong boses ni Maharlika at talagang ito, ay napakarami pala talagang mga nalalaman to si Maharlika. Hindi po dahil sa mga nalalaman niya, kundi talagang panay-panay ang forward ng mga informant niya dito sa Pilipinas papunta kay Maharlika sa Amerika. Dumarami at dumarami na po talaga mga makatotohanan ito. At yun nga po ay pinaplansa nila kung papaanong mailabas din yung mga ebidensya laban dito rin kay Zubiri at dito kay Chiz Escudero. Anyway, sabi ko nga po ay ipaparinig ko po sa inyo yung boses ni Maharlika na ito pala ay may nalalaman din na kabahuan nitong si Zubiri nito. At saan pa nga naman pupulutin itong mga taong ito? Lalo na kayong mga kapos sa kabuhayan ng mga Pilipino. Saan pa nga naman kayo pupulutin? Sa totoo lang po, ako na po mismo ang nananawagan na lahat po itong mga sinasabi po ni Maharlika ay makatotohanan po lahat yan dahil may mga ebidensya po siya. Hindi po siya basta pumapatol doon sa mga nagbibigay ng information sa kanya, kundi sinasala din po niya kung talagang makatotohanan yung mga ibinibigay na mga information nitong kanyang mga informant. So ito na po, pangsamantala at pakinggan nyo lang po ha. At talaga na mga Nakakabigla, nakakapanggigil at nakakasuka itong mga gawain ng gobyernong ito. At sila-sila pala ang mga putang inang ito ang talaga na mga wala, ito na ang uubos ng pera ng bayan. Kaya wala nang matitira sa inyo. Kaya ang gawin na natin dito, simulan na natin para mapalayas na itong mga animal na mga magnanakaw na ito. Isa na rin po ako sa nananawagan sa ating mga kapulisan at kasundaluhan. Timbangin niyo po. Hindi po tayo nang hihikayat dito ng kalabanin ang mga government na ito, kundi ang aking pong pinapanawagan dito ay yung pong palayasin na ang dapat palayasin kung ito ay hindi nakarapat-dapat sa bansa natin. Ito na po muna at pakinggan niyo po muna ito.
Ang picture. Noong January 29, noong supposedly ay magkaroon ng hearing smuggling, excuse me, ng hearing sa smuggling, ay biglang nagkaroon ng meeting si Marcos Jr. at si Tambaloslos, na tinawag nilang, ito ba yun? Legislative agenda. Remember that? Ayan. Yan po, ipakita natin sa kabila. Mga kababayan. Okay? Kaya naman pala, Zubiri, na meron kayong legislative agenda, chuchu. Kasi pala, eh, nakasama ka sa ebidensya, no?
Oh, yeah.
Zubiri.
Zubiri.
Asa na yan? Wala dito sa kabila yung legislative agenda. Anyway, so di ba, Zubiri, hindi nyo ito, mga kababayan. Ayan. Kaya pala, hindi matuloy-tuloy ang hearing sa smuggling na kinasasangkutan ni Michael Manny Bakiran, ni Martin Araneta, ni Mara, na bankroller daw, sabi ni Lisa, pero walang record sa Comelec na sila ay nag-donate kay Kuting. Doon pa lang, dapat ito'y binabalita na ng mainstream media. Ito ay talagang ini-scrutinize. Pero wala, mga walang bayad. Diba? Tanginan nyo, pa-legislative agenda, yung pala, kasama ka sa ebidensya sa iPad. Gago.
Oh, yan.
Antayin mo lang, ha, Zubiri, antayin mo lang. Antayin nyo lang sa tamang panahon. Kaya wala pong magaganap. Hawak ni Lisa ang si Zubiri.
Tingnan nyo. Wala tayong kaalam-alam. Halos lahat na pala yan. At nahawaan na ng kanser nitong si Butod na ito. Mga putang ina nyo lahat. Magkandamatay na lang talaga kayo mga animal kayo.
Antayin mo lang, Zubiri. At kinukan pa. Pinag-uusapan pa nila kung kailan ilalabas yan ni Maharlika yung mga yan, yung mga ebidensya na yan. Kasi pinag-uusapan pa noong ni Maharlika at saka itong si informant na ito. Pare-pareho pala kayo, wala talagang matino sa inyo mga animal kayo. Anyway, at pagka sino ba ang aamin? Walang aamin sa inyo mga putang ninyo. Not unless kapag kanahuli ko kayo, tapos nailapat ko itong mga daliri ko dyan sa ulo ninyo, pag piniga ko yan, durog-durog yung mga ulo ninyo, putang na nyo. Grabe. Wala na kayong kaawa-awa dito sa ating mga kababayan. Sa akin, okay lang eh. Wala akong pakialam sa inyo, kahit pala isaksak nyo lahat sa inyong baga kung anong mayroon, kung lahat ng pera ng Pilipinas eh, hindi ako apektado. Dahil kaya kong mabuhay mag-isa. Dahil kahit papaano mayroon din akong pera. Pero papaano itong mga kababayan natin, kapag ka nakadilin siya ng pangsaing ngayong tanghalian, hindi na nila alam kung kailan uli sila makakapagsaing dahil sa sobrang kahirapan. Pero pala kayo, nagpapasasa pala kayo sa mga pagnanakaw ng mga buwakan ng ina nyo. Oh. Isa rin itong dilema na ito. Nagpakasasa din ito. Tapos kayo, kukonkon din. Iipal-ipal na rin. Akala mo naman malinis itong mga putang inan to. Ha? Itong si Mike Abe na walang ginawa kundi ang masulsular itong mga military na hulihin na raw si Pastor Quiboloy. By the way, sa lahat po ng mga vlogger, lahat ng mga vlogger dito, lalo na yung identified na DDS kayo, panoorin nyo po yung vlog ni Kwan, vlog ni Mike Abe, na mga bayaran daw kayong lahat. Tang ina ka. Unang-una, saan kukuha si President Duterte ng pangbabayad dito sa mga DDS vlogger? Oh. Saan siya kukuha na pangbayad sa akin?
Dahil kumakampi ako rito kay Duterte family. Oh, tarantado talaga itong ilong na ito. Ipapalagari ko na talaga yung ilong mo na yan eh. Ah? Pasalamat ka na lang at yung dalawang magkumpare ay nadala mo doon sa paaray-aray mo nung nilalagari yung ilong mo. Oh, pero pag ako naglagari, hindi ko na pakikinggan yung aray-aray mo na yan. Isa ka ring gonggong, isa ka ring tanga. Ah? Ang sasabihin mo, bakit daw no comment lagi itong si VP Sara pagdating sa West Philippine Sea? Ay kung hindi ka ba naman nuknukan ng kabubuhan at katangahan, ang tanda-tanda mo na sa pagbobroadcast na gonggong ka, bakit makikialam si Sara? At bakit nyo tinatanong si Sara kung ano masasabi niya sa West Philippine Sea? Ay ang mayroon lang karapatan na magsalita dyan, itong presidente niyong bangag. Kasi siya lang ang architect ng pagdating sa foreign policy. Natural, no comment si Sara dyan. Dahil hindi naman niya jurisdiction ang sumagot doon sa mga tanong ninyo. Oh. Ayan, isa pa raw yung kwan. Ayan, mga vlogger na mga identified as a DDS vlogger. Hindi sa akin yan ang galing, kay Mike Abian. Mga supot daw kayo. Oh. Ayan, panoorin nyo. Nang malaman din ninyo. Oh. Ano ba? Sige nga, i-con nyo nga ako, i-message nyo nga ako at punta, hulihin nyo nga yan, lalagariin ko ang ilong niyan. Gagawin kong kwan, gagawin kong stick para panghagupit sa mukha niyan. Oh. Ayan, mga supot daw kayo. Ha? Palibhasa daw kayo mga patay gutom ng mga DDS vlogger. Yan ang sinasabi niyan. Panoorin nyo. Ulol. Patay gutom? Sino ang patay gutom sa atin? Ha? Hindi ba't dalawang beses na kitang hinamon? Itaya mo na lahat ng mga, kung meron kang kayamanan, itaya mo na lahat. Magkanan tayo, maglatagan tayo, sige nga. Isali mo na yung Raptor mo at saka yung condominium bagong, bagong bigay sa iyo. Sama mo na yan sa itaya mo. Lahat ng kayamanan mo kung meron man. Ultimong kutsara mo, tinidor, arinola o postiso mo, maging yung ilong mo, itaya mo, titriplihin ko. Kung lahat yan ay nagkakalaga ng 100 million, di gagawin ko ng 300 million. Gonggong ka, sabi mo patay gutom kami. Hindi ako. Ha? Ikaw ang patay gutom. Kayong dalawa ni Gadon.
Huwag ako. Dahil ngayon, kapain mo yung bayag mo. Kapain mo. Masasalat mo yan. Unti-unti na. Lumulubo yung bayag mo. Siguro, baka bukas makalawa, magpapa-opera na naman yan. Walang katapusan na pa-opera yan. Hanggang sa maubos din yung kinulimbat niyan. Ganon. Hindi kayo mamamatay dyan. Wala lang kayong gagawin kundi magpa-opera ng pagpa-opera. Ay naman hindi kayo magpa-opera kung yung bayag nyo sayad na sa lupa. Oh. Kaya yung kanta ko. Oh, di ba? Itong si Gregorio, malaki ang bayag. Si Dilima na may malapad ang bilat. O, yan. May mangyayari sa iyo. Tarantado kayo. Wala nang ginawa kundi mag-topic ito ng kwan ito. Ah, ngayon, dinamay nyo na. Dinamay na niya si mga DDS vlogger. Oh. Kaya mga patay gutom daw kayo. Yan ang sabi ni Mike Abe. Ha? Puro daw kayo bayaran. Ang galing mo naman Mike Abe opinion. Ha? Yan ang opinion mo, kabubuhan. Kung di ka ba naman gonggong at nanukno ka ng katangahan na animal ka. Ha? Sige nga. May pangbayad si President Duterte sa amin na kumakampi sa kanya? Sigurado ako wala. Oh. Manapa yung ikaw, di ba binigyan ka na ng condominium at saka Raptor? Para lang kahit na, ewan ko ha, ang galing mo. Sa ngalan ng kwarta na maputang ina nyo. Ha? Ay, grabe. Yun nga sinasabi mo eh. Kahit na kwan lang, kahit na kabaliktaran ang sasabihin nyo, basta makwanan ka, mabilangan ka ng limpak-limpak, maliban sa Raptor at saka condominium. At tingnan mo nga yan. Ay, itong, sasabihin mo, ay, itong presidente ko, ang gwapo nito, oh. Pero ang sinasabi ni Verana, mukhang kuhol daw itong presidente ko. Eh, hindi naman, napakagwapo at aring presidente ko. Oh.
Eh bakit sinasabi ni Verana, butod daw itong asawa ng presidente ko? Ay itong presidente ko, sinasabi rin ni Verana na mukhang kuhol. Ay hindi naman, di ba't napakagwapo itong ating presidente? Ay si First Lady naman ay, naku, napaka-sexy niyan. Oh, tingnan mo. Talaga gagonggong talaga itong hayop na ito. <laughs> Kaya basta nga lang ng pira itong hayop na ito, babalik ta rin lahat niya. Gonggong ka. Sasabihin mong patay gutom, ikaw patay gutom. Dalawang beses, pangatlo na itong hamon ko na ito sa iyo. Na? Maglatagan nga tayo kung anong yaman naman. Kaya yabang mo eh. Ha? Maging inodoro mo, iposta mo na. Kutsara, tinidor, pati ang postiso mo, pati ang ilong mo, iposta mo na. Sabihin mo lang kung magkano ang halaga niyan. Triplihin ko, ilalatag natin dyan pareho. Tingnan ko lang kung sino mahuhubaran sa atin. <clears throat> Ibahin mo ako. Ah? Masama lang ang magsabi rito kaya ko magbayad ng buhay ng tao. Masama lang yon. Ay, at hindi ko ginagawa yon. Pero kung makikipagpustahan ka sa akin ng ubusan ng kung ano man mayroon tayo parehas, doon kita lalaban. Sabi ko nga sa inyo, oh, kung mayroon kang dalagang anak, iposta mo na. Ah, eh ako, eh depende, baka mamaya hindi ko rin magustuhan <laughs> dahil baka isang malapad din ang ilong, masinghot pa ako, hindi bale na lang. Maging single na lang ako forever. <laughs> Tanginang yan. Wala talagang matinong kwanto. Wala talagang matinong utak itong ilong na ito. Palibasa, kalabaw ng may kalabaw, itatago dyan sa ilong nito. Kaya, kwan, grabe. Kung makapanglait sa kwan at, hindi ba talaga, ay, kwan ito ha, talagang kwan ito, talagang legitimate na broadcaster ito, legitimate na talagang career niya yan. Pero napakatanga. Imaginin mo, ano yung sinasabi niya, iinsulto pa niya si, mayroon pa siyang ihinalimbawa na mayroon daw yung isang guro daw, mayroon daw estudyante na nung tinatanong daw ng teacher kung yung estudyante, ang sagot daw ng estudyante, no comment.
So ngayon daw, nung nagalit daw yung teacher, ang sagot ulit daw ng estudyante, ayan po kasi yung narinig natin sa namin sa DepEd Secretary na no comment ang isasagot. O, di naninira, maliwanag na ito, hindi lang sinungaling gumagawa ng istorya ito, naglulubid ng salita. Hindi ko lang lulubi, o hindi kinakayang lubidin yung ilong mo. Titis-tisin ko yan. Buwa ka ng ina ka. Gumawa pa ng kwento, kwan pa. Malasado pa. Gaya nito si Gregorio na ito. Si Gregorio na ito na isa rin kawatan ito. Ang dami-daming mga illegal na nangyayari dyan sa kwan, sa Bucor. Kaya nga ginawa ko ang the spot tong kanta na ito eh. Itong si Gregorio, malaki ang bayag. Si Dilima na may malapad ang bilat. Ito namang Lisa na buldat ang mata. Si BBM naman na Andres Disaya, bangag pa. Oh, may pa yun, may pahiling pa yun. Oh, di ba? Nako, bukas, pag meron akong time, gagawan ko ng kanta yung ilong mo. <laughs> Yung ilong mo na yan. Sana nga lang, <laughs> sana nga lang hindi ako busy bukas. At <laughs> magawan ko ng kanta. Anyway, at muli ay paparinig ko na hindi natin alam na talaga naman no, itong mga nangyayari na rito sa ating lipunan. O wala na ka na mapili talaga. Kaya yun lagi ang sinasabi ko, di ba? Wala ka mapipili sa administration ito. Lahat talaga kawatan na. Ayan, at talagang mga buwaka na gina.
Na may total of 1.1 million subscribers or followers. Dahil ako talagang sa apo ko, nandito kami. Lagi tayong proud to be Filipino. Magaling ang Pilipino. Habang pinapinggan ko yung mga bata dahil sana po magising kayo. Sana isipin niyo yung kinabukasan sa gobyerno.
Eh, ano saan ba yun?
Kaya imbes na magkaroon kayo ng mga kalsada na matino,
Eh, wala na, hindi ko na makita. O, napanood na narinig nyo naman kanina. Ah, nako. Ikaw, Senador Bato, maniwala ka sa akin. Imbestigahan mo na itong si Lasso na ito, na magkaalaman na tayo. Dahil pagka hindi nyo inimbestigahan ito, ha, Iisa lang yung tatatak sa utak namin na pati ikaw bayad na rin. Tingnan mo nga ito si Zubiri na ito. Yung pala, kasabwat pala ito ni Lisa na. You know? Ang lakas ng kamandag nitong bayawak na ito. Hindi lang bayawak, ahas, kobra. Laki ng kamandag nito. Ang lakas ng kamandag nito. Imagine mo yan. Lahat na lang nakuha na niya. Lahat na lang nabayaran na. Kaya lumalaki lalo ang ilong nitong si Mike Abe. Dahil kahit na mukhang kuhol yung amo niya, sasabihin niya ang gwapo daw. Oh. Kahit na butod itong amo niya, sasabihin niya sexy daw. Buwa ka ng ina nyo. Ito lang masasabi ko mga putang ina nyo. Mamatay na kayong lahat. Harapin nyo ako. Tang ina nyo. Tutudasin ko kayo. Hayop kayo.